Naghahalo tayo ng paint, combination of green, black, and ayan, white. Color, test, test, test. So lighter na to, pwede na. Ito guys ay nag-paint tayo ng portion, parang accent wall. Ipipaint natin ng sage green para mag-turn siya dito sa table and then doon sa ilalagay na curtain. So few minutes lang naman ito, saglit lang. Ayan guys, natapos na yung ating accent wall na sage green. Katerno siya ng mga upuan at ng curtain na ilalagay ko. So konti lang naman yung naubos na paint at ito pa yung tira. Yung five hundred milliliters na tub, siguro sa ganong kalaki na pagpipinturahan ay kalahati lang noon. So ang next naman natin na gagawin ay ipapalagay natin itong Papalagay natin itong mga shelves dito. Here, and here, and here. So excited! Excited na ako guys. Ang size nito ay sixty by fifteen. fifteen kasi maliit lang dapat yung kanyang patungan. Lagayan lang siya ng mga display. Yes! Excited! So abangan natin parating na later yung magkakabit neto. Katatapos ko lang maligo guys at hinihintay ko na lang sina kuya yung maglalagay dyan ng mga shelves. So excited kasi ilalagay na nila dyan yung tatlong shelves. So wait ko na lang silang pumunta. Sabi nila ay papunta na daw sila. Kaya wait na lang. So excited ako guys for the shelves.
Like this one. Diba maganda dito? Gaano kataas? Ganyan. Here. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Ay, excited! Excited ako dito, guys, sa mga shelves na to.
Ay, naka-office ka na. Alis ka na talaga.
Oo nga eh, palis na ako.
Ang tagal kasi ng kasama ko, ilang sana ako.
Ako na, late na ako. Ikaw lang mag-isa?
Andiyan yung kasama ko.
Kaya ayun, naalangan. Gagawa sila ng shelves. Ilalagay na nila yung shelves.
Sakto na yung pa- pagitan. Sakto na yun. Sakto.
Walang one foot.